So last year pa lang, meron na siyang grounds uh, for impeachment. Kaya sinasabi ko, uh, ginagawa nila ng paraan, pumasok lahat nung um, kailangan nila doon sa pinag-usapan nila na grounds.
May sinabi rin si, Senat- uh, si former Senator Trillanes ng articles of impeachment. Sino ba sa tingin mo ang talagang nasa likod nitong ugong-ugong? Kasi kami, we always ask the Congress. Ang lagi nilang sinasabi kung meron mang impeachment, naririnig nila, sa'yo daw po. So, so sorry, we have to ask you again, ma'am.
Um, um, kinote ko naman na si uh, Representative Castro, di ba? Sa kanya nagsimula yan. Uh, i-quote ko ulit para ito yon, uh, Inquirer ito, yung kinuha ko. Pero I think ni kinary din siya ng iba't ibang ano, uh, media outlets. Um, the impeachment is especially on the misuse of public funds and technical malversation and violati- violating the nineteen eighty-seven Constitution because a government official is bound to follow the Constitution. So last year pa lang, meron na siyang grounds uh, for impeachment. Kaya sinasabi ko, uh, ginagawa nila ng paraan, pumasok lahat nung um, kailangan nila doon sa pinag-usapan nila na grounds. And then yes, um, uh, nagsalita kanina sinabi ko, one track is impeachment. Nandito si Castro, nandito si Trillanes. Sino, alam ko kung sino, pero hindi ko siya masabi. At the proper time, siguro, pag lumabas na yung uh, story about sa kanya, sasabihin ko yung lahat ng alam ko. Uh, pero hindi pa kasi lumalabas dito sa hearing yung pangalan niya eh. So, pag merong nagsalita dyan about sa kanya, sasagutin ko, uh, sasabihin ko kung sino. So, um, iisa lang ang handler ni Risa Hontiveros, ni Sonny Trillanes, at ni France Castro. Um, although si France, parang I think she's serving two masters. Hindi siya direct doon sa isa. Dito lang siya sa isa. Isa lang ang handler nilang tatlo. <sighs> Kasi ano, eh, ang dami nyo ng materials. Oh, pag inubos natin lahat ngayon, wala na kayong trabaho bukas, sa susunod na araw, sa susunod na buwan, o ano pang trabaho ninyo, wala na kayong balita. O, hindi. Hindi. Alam niyo naman eh. Gusto niyo lang, gusto niyo lang manggaling sa akin. Ah.
Alam niyo kung sino. Gusto niyo lang manggaling sa akin. Uh, pero mamaya na kasi hindi, meron kasi siyang kwento eh. Eh kasi hindi pa kasi lumalabas, so hindi ko malabas yung kwento.
Sa itong hearing na nandito ngayon?
Sa Quadcom?
Sa, sa, sa current hearing po ba, sa good government po ba lalabas?
Sa good government?
Or sa Quadcom po ba?
Quadcom?
As a good government. Eh, about sa akin, wala naman ako doon sa Quadcom eh. I, I think sinubukan nata ni Trillanes yung sabi niya mas masahol pa ako kay P R D. Eh kasi hindi niya ata ma-prove. So, tinigilan niya ako doon sa E J K.
So may ina-expect kayo, ma'am, na information against sa'yo doon sa good government na hearing.
Ano daw? Sorry.
So meron kayong, yung may hinihintay nyo na kwento, may ina-expect kayo doon na kwento sa good government na hearing about sa'yo, ma'am.
Hindi about sa akin, about sa kanya. I mean, yes, about sa akin, pero, de, oo, oo, directed, related sa kanya.
Okay. Coming from him.
May video pa yun eh.
Any follow-up, Kat?
Tapos sabi nila, ako daw yung hindi mapagkatiwalaan. Eh, hindi nga lumalabas yung video. Wala nga nakakaalam ng video eh. Ako lang.
Video, ma'am. Ma'am, anong video, ma'am?
Diba? Basta.
Ma'am, anong video po yun, ma'am?
Ha? Ay, pag sinabi ko yung gender, alam niyo na kagad kung sino eh. <laughs>
Anong video?
Alam niya naman, di ba? Gusto niyo lang talaga manggaling sa akin.
Ma'am, no, hindi po.
J C, alam mo. Oh. Oh.
No, we don't know po.
Oh, inantayin natin. Mahaba kasi yung kwento sa kanya. Tapos, pag kinento ko yung parte lang ng question na yan, sayang naman yung ibang chismis. Hindi chismis yan kasi ako yung ano eh. Ako yung may alam. Ah, hindi. Iba pa. Ah, iba pa. Yeah. Hindi, hindi ito yung pulveron. Hindi din. Hindi din.
No, hindi rin.
Oo. Mm. Wala na bang question? Ano na ito?
Next question.
Fishing na ito.
Ma'am, so,
Next question.
Fishing. Ah. Mm. Tara na.
Next question, ah.
Oh, maraming salamat.
Kat.
Magandang
ma'am,
Next question, Jason.
hapon.
ma'am, so ang sa tingin mo ba, V P, ah, uh, instead yung sinasabi nilang, sorry, J C, sorry, <laughs> sorry, I, sorry, Your Honor, dapat definitely ko ma-recognize. <laughs>